Noong 1962, sobrang tensyonado ang relasyon ng Amerika at ng Soviet Union. Kumakalat ang mga balita na baka magpasabog na ng atomic bomb ang mga Soviet sa kahit anong oras. Dahil dito, nagkakagulo ang mga mamamayang Amerikano. Halos lahat ay nagtatayo ng bomb shelters sa likod ng kanilang bahay bilang paghahanda. Isa sa kanila si Dr. Calvin, na todo kayod sa paggawa ng kanyang sariling bunker. Pinuno niya ito ng sapat na pagkain at gamit na pwedeng tumagal ng maraming taon. Isang araw, nag-imbita siya ng mga kaibigan para sa isang party sa bahay nila, kasama ang kanyang asawang buntis na si Helen. Masaya ang lahat hanggang sa mapanood nila sa television ang isang broadcast mula kay President Kennedy. Inanunsyo ni Kennedy na may plano silang secret mission laban sa Soviet Union. Walang ibinigay na detalye, pero biglang kinabahan si Calvin. Inakala niyang magsisimula na ang giyera, kaya dali-daling pinaalis niya ang lahat ng bisita at hinila si Helen papasok sa bunker. Ilang segundo lang ang lumipas, may lumipad na aircraft sa ibabaw ng lungsod. Diretsong bumagsak sa mismong bahay ni Calvin, winasak ito ng tuluyan. Sa loob ng bunker, inakala niyang totoong sumiklab na ang digmaan, kaya agad niyang isinara ang pinto. Ipinaliwanag niya kay Helen na hindi na ito mabubuksan ng mano-mano, automatikong magbubukas lang ito pagkatapos ng 35 taon, sapat na panahon para mawala ang epekto ng mga nuclear particles sa hangin. Di nagtagal, dumating ang mga otoridad para siyasatin ang nasunog na bahay. Dahil wala silang makitang ebidensya ng buhay, inakala nilang namatay sina Calvin at Helen sa aksidente. Lumipas ang mga araw, at unti-unting nasanay si Calvin sa buhay sa ilalim ng lupa. Hanggang sa isang araw, pumutok na ang panubigan ni Helen. Sa tulong ng kanyang asawa, nanganak siya ng isang malusog na batang lalaki, si Adam. Lumipas ang mga araw, naging taon, at si Adam ay lumaking matalino at masigla. Tinuruan siya ni Calvin ng lahat ng nalalaman niya. Bukod sa mga basic subjects sa paaralan, itinuro rin ni Calvin kay Adam kung paano mag-boxing, magsalita ng French at Latin, at kung paano gumagana ang stock market. Samantala, si Helen naman ang nagturo sa kanya ng mga gawaing bahay at pati na rin ang pagsasayaw. Ibinigay din ni Calvin kay Adam ang koleksyon niya ng baseball cards at sinubukang ipaliwanag ang mga sports. Pero hirap si Adam na mailarawan ang ideya ng napakaraming taong nanonood. Pareho silang magulang sa pagtuturo ng magagandang asal sa bata. Hindi sila nagmumura sa harap ni Adam, kaya't lumaki itong inosente at sobrang sheltered. Habang tumatagal, naging maayos ang kanilang routine sa bunker. Meron silang mini-mart para sa kunwaring pamimili, tangke para sa fake fishing, at mga halaman na kanilang inaalagaan. Nagpatayo rin sila ng dagdag na kwarto para kay Adam. Meron silang lounge area kung saan pwede silang magbasa, maglaro, at magrelax na parang normal lang ang lahat. Sa ibabaw ng kanilang bunker, una, naging isang dinner, tapos pizzeria, at kalaunan naging isang nightclub. Pagsapit ng 1995, tumuntong na sa 33 taon si Adam. Bilang regalo, binigyan siya ng kanyang mga magulang ng mga bagay na sila mismo ang gumawa. Pagkatapos niyang hipan ang mga kandila, tahimik siyang humiling na sana ay matagpuan niya ang kanyang perpektong kabiyak balang araw. Natapos na rin ang 35 taon at kusa nang bumukas ang pinto ng bunker. Sabik na sabik ang buong pamilya na lumabas, pero sinabi ni Calvin na kailangan muna niyang mag-safety check para tiyaking ligtas sa labas. Suot ang kanyang radiation suit, sumakay siya sa elevator paakyat at lumabas sa isang abandonadong gusali na ngayon ay naging tahanan ng ilang lasing na pulubi. Sa sobrang gulat ni Melker nang makita ang isang taong kumikinang na biglang lumitaw mula sa lupa, nawalan ito ng malay.
Paglabas ni Calvin sa gusali, gulat na gulat siya sa kanyang nakita. May mga graffiti sa lahat ng sulok, mga taong parang laruan kung hawakan ang mga baril, at mga tindahan ng adult merchandise na labis niyang ikinabahala. Lalo pa siyang natakot sa mga taong kakaiba ang itsura at pananalita, ni hindi niya maintindihan ang mga sinasabi nila. Takot na takot, bumalik agad si Calvin sa bunker, at ipinaliwanag na kahit pwedeng huminga sa labas, tila isang post-apocalyptic wasteland pa rin ang paligid, puno raw ng mga baliw at parang mga mutant. Iminungkahi niyang manatili na lang silang lahat sa ilalim, pero doon na sumabog si Helen. Tumanggi si Calvin at sa init ng pagtatalo, inatake ito sa puso. Habang naghihingalo si Calvin at halos paubos na ang mga supply, napagdesisyonan ni Helen na si Adam na ang kailangang lumabas. Binigyan niya ito ng kaunting cash at isang shopping list at sinabing tumuloy muna sa Holiday Inn at humanap na rin ng babaeng hindi mukhang mutant. Bago umalis, binilinan pa ni Calvin si Adam na huwag na huwag papasok sa tindahan ng adult videos dahil may mataas daw itong radiation level. Pagkatapos mag-empeke, tuluyan nang umakyat si Adam sa ibabaw. Laking gulat niya nang matuklasang nagtayo si Melker ng maliit na templo sa paligid ng elevator at sinasamba na ngayon ang pamilya nila bilang mga banal na nilalang. Sa wakas, lumabas si Adam at sobra ang tuwa niya sa unang beses na makita ang totoong langit, mga gusali, mga puno, at iba pang tao. Parang bata sa sobrang tuwa, kinakausap niya ang bawat makasalubong. Sa sobrang sabik niya, napagamit siya ng maling salita sa isang black woman nang batiin niya ito, hindi sinasadya, dahil sa pagkagulat niya sa ibang kulay ng balat. Dumaan siya sa adult video store at agad tinakpan ang kanyang ilong, sabay binalaan ang mga tao na umiwas din. Sumakay siya ng bus at halos maiyak sa gulat nang gumalaw ang makina. Nang subukan niyang makipag-usap sa ibang pasahero, luma na ang mga salita niyang ginagamit kaya walang nakakaintindi. Ang tingin ng lahat sa kanya, isang kakaiba. Sa huli, nakarating din si Adam sa grocery store at nagsimulang ilagay isa-isa sa kanyang cart ang mga kailangan mula sa listahan. Ipinaliwanag ng butcher na kung mas malaki ang order ni Adam, maaari itong ipa-deliver diretso sa bahay niya. Bigla niyang napagtanto, wala pala siyang ideya kung paano makakabalik sa kanilang bunker. Paubos na rin ang kanyang pera, kaya napilitan siyang pumasok sa isang hobby shop para ibenta ang baseball cards na koleksyon ng kanyang ama. Alam ng may-ari ng tindahan na mga antike at sobrang mahalaga ang mga ito, pero sa halip na sabihin kay Adam, inalok niya itong bilhin ang buong set sa halagang $500 lang. Bago pa man makasagot si Adam, biglang sumingit ang assistant ng shop na si Eve. Sinabi niyang niloloko si Adam dahil bawat isa sa mga cards na yon ay nagkakahalaga ng 4 hanggang 6 na libong dolyar. Sinigawan niya ang kanyang boss at agad na nag-resign sa harap ni Adam. Namangha si Adam sa tapang ni Eve at unti-unti siyang nagkagusto rito. Paglabas nila ng tindahan, hiniling ni Adam kay Eve na samahan siya sa Holiday Inn. Una, tumanggi si Eve at sinubukang takasan siya, pero bigla rin siyang nagbago ng isip nang mangakong babayaran siya ni Adam gamit ang dalawang baseball cards. Habang nasa biyahe, puro mga old songs ang pinipili ni Adam sa radyo na lalong ikinanganga ni Eve. Pagdating sa hotel, iniwan siya ni Eve nang walang pasabi. Pumasok si Adam sa kanyang kwarto at laking gulat niya sa tanawin mula sa ika-18 palapag. Tuwang-tuwa rin siya sa panonood ng colored G. Kinabukasan, maagang gumising si Adam para panoorin ang sunrise, isang bagay na hindi pa niya kailanman nakita. Sa sumunod na umaga, bumisita si Eve sa hotel at ibinalik ang mga cards. Nahiya siya dahil parang sobra ang bayad para lang sa isang simpleng trabaho.
Papalabas na sana siya pero pinigilan siya ni Adam at inalok na bayaran siya bilang kanyang assistant. Gusto niyang tumulong si Eve sa pagbili ng lahat ng kailangan para sa bunker. Pumayag si Eve at sabay silang namili ng sapat na supply para sa susunod na 2 taon, umupa pa sila ng ilang trucks para sa lahat ng gamit. Nabigla si Eve nang sabihin ni Adam na gusto rin niyang makahanap ng asawa. Pagkatapos ng pamimili, dinala ni Eve si Adam sa bahay nila at ipinakilala siya sa kanyang roommate na si Troy. Napansin ni Troy na sobrang mangha si Adam sa mga gadgets at teknolohiya, kaya't tinambakan siya ng tanong. Nagsinungaling si Adam at sinabing galing siya sa Alaska at narito siya para sa isang business trip. Samantala, si Helen ay hindi na nakatiis at sumakay sa elevator. Pero pagkalabas niya, nakita niya agad sina Melker at ang kanyang mga kaibigan na mukhang kahina-hinala, kaya dali-dali siyang bumalik sa loob. Kinabukasan, napagpasyahan ni Troy na bigyan si Adam ng fashion makeover. Binigyan siya ng bagong wardrobe na mas nagpalabas ng kanyang kagwapuhan. Sa mga sumunod na araw, isinama nina Eve at Troy si Adam sa maraming bagong karanasan. Sobrang tuwa ni Adam kaya't lumundag siya diretso sa tubig na parang bata. Napanood din niya ang isang totoong baseball game at doon niya sa wakas naintindihan kung bakit paborito ito ng kanyang ama. Isang hapon, biglang umulan. Tumayo lang si Adam sa gitna ng ulan, namamangha sa ganda nito. Nang sundan siya ni Eve, niyakap siya ni Adam at ibinahagi ang kanyang tuwa. Anya, tatawagin ito ng kanyang ama bilang isang milagro. Kinagabihan, dinala nina Eve at Troy si Adam sa isang old school swing club para tulungan siyang makahanap ng asawa. Pinayuhan siya nina Troy at Eve, "Just be yourself." Pagpasok pa lang nila sa club, agad na nahumaling sa kanya ang mga babae, dahil sa kanyang magiliw na personalidad, magalang na pag-ugali, at hindi matatawarang kagwapuhan. Agad na nakuha ng karibal ni Eve ang atensyon ni Adam, at tila nagkakasundo pa sila. Dahil dito, nagselos si Eve. Hinila niya si Adam palayo at sinabihang kailangan niya ng isang mabait na babae sa buhay niya, hindi isang malandi. Pagkatapos nito, niyaya ni Adam ang ibang babae na sumayaw, at sila na ang naging bituin ng dance floor. Lahat ay humanga sa galing ni Adam sa pagsayaw. Pilit namang iniwasan ni Eve ang kanyang pagsiselos at nakipag-usap sa kanyang ex-boyfriend, na agad namang nilait si Adam at tinukso ito para makipag-away. Pero hindi nagpatinag si Adam, ginamit niya ang mga natutunan niya sa boxing para sindakin ang lalaki. Dahil sa gulong nangyari, umalis si Eve sa club at umuwi ng mag-isa. Pagdating ni Troy, sinabi niyang si Adam ay umalis kasama ang karibal ni Eve. Doon na-realize ni Eve na mahal pala talaga niya si Adam. Nagmadali siyang umalis para hanapin ito. Sumakay siya sa kotse pero bago siya makaalis, nagulat siya sa pagkatok sa bintana. Natumba siya sa gulat at si Adam pala yon. Dinala siya ni Adam sa loob ng bahay at inalagaan ang kanyang gasgas. Ipinagtapat ni Adam na tinanggihan niya ang ibang babae dahil hindi niya maalis sa isip si Eve. Inamin ni Adam ang kanyang nararamdaman at sa wakas, naghalikan sila. Ngayong sila na, sinabi na ni Adam ang buong katotohanan tungkol sa kanyang pamilya at kung saan siya nakatira. Kasama na ang balak niyang pakasalan si Eve para tumira na ito sa bunker. Pero inakala ni Eve na isa lang siyang baliw na marunong magtago, kaya agad niya itong pinalayas. Kinabukasan, isinama ni Troy si Adam sa paligid ng syudad para turuan siyang magmaneho. Habang naglalakad, nakita ni Adam ang adult video store na nadaanan na niya dati. Sinundan niya ang kalsada at sa wakas, natagpuan niya ang building sa ibabaw ng bunker, kung saan nakapagtatag si Melker ng parang relihiyon sa paligid ng elevator. Dahil sa tuwa, bumalik agad si Adam para sabihin kay Eve ang balita, pero nadatnan niya itong may kasamang dalawang psychiatrist. Sa una, nagkunwaring makikipagtulungan si Adam, pero nang may pagkakataon, tumakbo siya palayo. Hinabol siya ng isang doktor habang ang isa naman tumawag ng pulis. Pinigilan ito ni Eve at na-realize niyang mali ang kanyang ginawa. Sa sandaling iyon, dumaan si Adam at ibinigay kay Eve ang hotel key. Maya-maya, dumating sina Eve at Troy sa hotel room ni Adam.
At laking gulat nila, puno ito ng gamit na halatang mula pa noong 1960. Nandoon din ang mga stock certificates ni Calvin na ngayon ay millions na ang halaga. Dahil dito, na-realize nila, totoo lahat ng sinabi ni Adam. Samantala, nakabalik na si Adam sa bunker at niyakap ang kanyang mga magulang matapos ang 2 linggong pagkawala. Masaya niyang ibinahagi na maganda ang mundo sa labas, at pinasok na rin ang mga supplies na ibinaba nina Melker at ng kanyang mga kaibigan. Habang si Eve naman ay desperadong hanapin si Adam, sinamahan siya ni Troy sa adult video store. Pero syempre, wala silang nakita. Sa paglabas nila, bigla nilang nakita si Adam, papasok sa katabing gusali. Dali-daling nilapitan ni Eve si Adam, niyakap siya at hinalikan. Inimbitahan ni Adam si Eve para makilala ang kanyang mga magulang. Nagustuhan nina Calvin at Helen si Eve. Kumain silang magkakasama at binigyan pa ni Calvin si Adam ng lecture tungkol sa birds and the bees. Pero bago magplano para sa bagong buhay, hiningi ni Adam sa kanyang mga magulang ang 2 buwan. Sa mga linggong sumunod, ibinenta nina Adam at Eve ang stocks ni Calvin, at nagtayo sila ng isang bahay sa probinsya, identical sa dating bahay ni Adam. Tumulong din si Melker matapos niyang tumigil sa pag-inom. Nang matapos na ang lahat, dinala ni Adam ang kanyang mga magulang sa bagong bahay, upang dahan-dahan silang masanay sa bagong mundo. Habang naghahanda ng hapunan sina Helen at Eve, sa wakas ay sinabi na ni Adam kay Calvin ang totoo: walang nangyaring atomic war, ang bomba ay isang eroplano lang na bumagsak sa kanilang bahay, at matagal nang bumagsak ang Soviet Union. Pero hindi makapaniwala si Calvin. Sa halip, nagsimula siyang magplano kung paano magtatayo ng panibagong bunker, para lang sigurado. Dito nagtatapos ang kwento, sana'y nag-enjoy ka sa panonood. Tulungan ang channel na ito, mag-subscribe ka na at mag-share, mag-iwan ng comment kung trip mo. Thank you for watching.